Pamangkin. Buksan mo nga, Nok.
No,
Ayan, yung kanyang niluluto.
oh.
<laughs>
Ah, welcome po sa aking vlog. Nagluluto po kami ngayon ng tinolang native.
Nag, nagluluto yung pamangkin ko ng tinulang manok na native.
<laughs> Mm.
Ganyan ang buhay dito sa probinsya nila.
Probinsya.
Puro sa loob ng ano, ng bakuran nila ang
Mm, wala kaming pambili kaya nangunguha na lang kami dito ng maulam.
<laughs> mga gulay-gulay.
Yamel, gusto mo nyog? Mm.
Ayan yung pamangkin ko naghahakot ng nyog.
Mm.
Igagata ko yung ano doon.
Yung
Andun no. Igagata ko yung lalagyan ko ng labong.
Ayan yung pinsan ko na maganda.
ito po yung mga alaga nila. <laughs>
Ang dami nilang ano. Nok, yung manok mo na initan, dapat may bubong yan.
Hindi, na marunong sila sumilong ta. Tingnan mo ta. Ayun o, nasa gilid sila.
Ah, doon na naman sila sa kabila.
Mm.
Pero mga ano yan, ang lalaki.
Ano yan? Ibang lahi yan. Yung mga umiitlog yan ng organic.
Ikaw nag...
Mm.
Mm, ikaw ang nag-breed niyan?
Mm.
Ay, yung kulay brown.
Oh, yung kulay brown na itlog.
Oo, sarap yun. May nagtinda sa amin yan dati doon eh.
Mm.
Dito kami natutulog sa kubo na to na maganda, oh. Yan. Yung kubo.
Ah, shout out kay Ate Maymay.
Shout out daw kay May.
<laughs>
Ate Maymay, sabi ni Noknok, hindi ka sumama dito sa amin.
Hindi ka sumama, Ate Maymay. Ah, yung mga babae doon na nakita namin, mga anak mo yun. Ilan ba anak mong babae?
Apat.
Ah, yun nga yun.
Yun sila. Yung...
Oo, kasi yung nag-share yung mga pamangkin ko, nakipagkwentuhan sa amin. Ayun nga daw yun.
Mm-mm.
Palagay lang daw po muna to dito.
Ah, sige. Nakipagkwentuhan sa amin ta, yun.
Oh, yung tatlo na yon.
Mga anak mo nga daw.
Yung tatlo na malulusog.
Mm.
Hindi naman gaanong katabaan, malulusog sila.
Oh, yung, uh, oo.
<laughs>
Basta mga ano na din, parang si Ate Tis din, mga ganun lang ang edad ng mga ganun.
Mm, ang height nila.
Mm.
Kain tayo natin tinapay.
Ano, sige, kain lang.
Ay, naku, naiinitan ako.
Oh, dito ka nga umupo.
Uupo ako.
Ay, kulin pa upo mo dyan si mami mo.
Upo lang ako dyan. Hindi, dito.
Ito yung apo kong walang ano. <laughs>
Huli akong kakain.
Ito yung kubo ng pinsan ko. Ang ganda. Dito kami natulog sa kubo na to.
Ang ganda, ang daming kalat, ang ganda.
Ang ganda-ganda.
Eh, kaya nga hindi nilalagyan, ayaw kainin.
Angel,
Ay, naku, init na init na ako.
Mainit dito.
ibukod natin ang lalagyan na.
Ang sikat ng araw, grabe, oh.
Ano pare?
Pangit naman pag yung maulan, no?
Wala, ilalagay yan. Lalagay, pero lalagay ko na sabaw niyan.
Ayan yung niluluto ng maitlog pa.
Oo, bukod mo na lang yan, no? Hmm.
May vlogger, oh.
Ito yung dugo.
May vlogger, oh.
Yung pamangkin kong masipag din. Wala nang ginawa kundi mag-ikot dito. Nag-ikot na nag-ikot.
May vlogger!
Subscribe nyo ako ah.
Oo ba? Ano ba ang nakalagay dyan? Ta?
Mary Ann.
Mary Ann ano?
Calzado Obuyes.
At nagbablog ka ta?
Oo.
Oh, totoo. Akala ko joke lang.
Vlogger, yung mga ganyan, vlogger yan.
<laughs> I-edit yan.
Inaano ko lang to, para yung mga memory ba hindi mawala sa Facebook, di ba?
Hindi, pang Facebook lang. Oo. Hmm, pang Facebook lang.
Para pag yung naghalongkat ako, di nandun pa rin sa ano, sa YouTube.
Ay, Papa, ilalagay ko yan.
Ayaw daw ni Angel, iuhuli na
Eh,
Hindi naman di kakain si Angel eh.
yan.
di, eh, bubukod ko rin. Lalagyan ko ng sabaw. Bubukod ko para walang, may ayaw nila.
Hindi nga kakain si Angel, kumain na si Angel.
<laughs> May, may taglay na kakulitan papa mo yun.
Oo.
Sabi nga ni ate, nok, dyan mo na yan. Para mabawas-bawasan.
Kumakain na sila, hindi nila hinintay tinula.
Kakain pa ulit.
Bye-bye.